Kung mamimitas ka ng mangga, isama mo na pati dahon. Dahil pati ang dahon nito may hatid na benepisyo. Here's why mango leaves are worth keeping. Pagpapababa ng blood sugar level. Meron kasi itong phytochemicals gaya ng mangiferin, isang anti-diabetic compound na makakatulong para mapabuti ang insulin sensitivity ng ating katawan. It improves our digestion. Meron kasi itong antioxidant at anti-inflammatory properties na nakatutulong sa iba't ibang digestion issues natin, gaya ng constipation, indigestion, at bloating. Nakababawas ito sa anxiety at stress. Yung aroma ng dahon ng mangga ay may calming effect sa ating nervous system na nakatutulong to relieve our anxiety. Pwede mo itong sunugin as an incense, pakuluan para inumin na parang tsaa, o ihalo sa iyong tubig panligo for relaxation. Akalain mo yon? Yung dahong tinatapon lang natin o winawalis pag namimitas ng mangga, may health benefits din pala. Sa panahon ngayon, hindi mo kailangan lumayo para magpagaling. Minsan, nasa likod bahay lang ang sagot. Kaya next time na mamitas ka ng mangga, wag lang yung bunga ang iuwi, pati dahon, isama mo na. Cleanse, feel better, look younger.